Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, please welcome, and of course to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support and I really appreciate it. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-member at mag-cancel ng channel membership sa YouTube. Kasi alam ko meron pa sa atin ang hindi marunong mag-member, kung gusto niyo mag-member sa isang content creator, or meron din naman sa atin ang hindi pa marunong mag-cancel ng isang uh, channel membership sa isang content creator sa YouTube. So, paano nga ba gagawin ito? So, ito ang ituturo ko sa inyo at sana kung interesado kayo dito, samahan niyo ulit ako dito sa ating tutorial. So, paano nga ba? Bakit nga ba natin ika-cancel ang membership natin sa isang content creator? Ano ba nga ba ang dahilan kung bakit natin ika-cancel ang ating membership sa isang uh, content creator? Ayan. Ang isang dahilan dyan ay ang isang content creator ay matagal nang hindi active sa pag-YouTube. Yan ang isang dahilan. At uh, syempre, ang isang dahilan ay kulang ka sa budget.
What?
Kasi direct kasing nakakaltas sa ating account yung uh, pagmi-member natin sa isang content creator. Uh, minsan, kulang tayo sa budget kaya tayo nakakancel ng membership. Yan. So, yan yung mga dahilan kung bakit natin kinakancel ang ating pagmi-membership. Pero, huwag kayong mag-alala kasi kung gusto nyo ulit ibalik, pwede naman ibalik ito. Kaya, ituturo ko sa inyo kung paano mag-member at paano mag-cancel ng channel membership sa YouTube.
Oh no!
Ayan. So, yan ang video natin for today. Kaya samahan nyo ulit ako dito at ituturo ko sa inyo one by one. Yan, kung interesado kayo dito. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel na to, ayan, feel free to click that subscribe button down below. At huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat and huwag na natin patagalin pa at uh, umpisahan na natin. So, let's go. Okay guys, so nandito na nga tayo sa ating screen. Ayan, sa ating phone screen. So punta tayo dito sa YouTube. Ayan, so siguraduhin muna natin naka-sign in yung uh, account natin, yung na-member natin sa isang content creator. Ayan, so click natin tong YouTube. Ayan, kumbaga ito, naka-sign in na ako. Ayan, ito, naka-sign in na yung account ko. Ayan, so ang gagawin natin ngayon ay paano tayo mag-member. Ayan, so una, punta tayo dito sa, okay, search natin. Kumbaga, ito yung account kong isa. Magme-member ako kay Ronnie Luke. Ayan, member tayo kay Ronnie Luke. Ayan, maghanap lang tayo ng video dito. Ayan, hanap tayo ng video or view channel. Pero ayaw. Okay, click natin ito. So, kumbaga, i-click natin ito. Tapos, makikita natin dito sa baba yung Yan. Yan, makikita natin, makikita natin itong join button dito. Click natin to join button. Ayan. So actually, naka-member ako before, pero ngayon hindi na, hindi pa na-renew ang pag-member ko. So ayan, mag-membership ulit tayo. Ayan. So click natin ito kung gusto natin mag-member ulit. Ayan. So, i-click natin itong renew membership. Click natin yan. Yan, pipili kayo. May pipilian naman kasi dito eh. Ayan, saglit lang. Pipili kayo. May kasi, mayroon kasing pipilian dito. Saglit. Um, parang bagal ngayon ng net. Okay, purchase cancel. Cancel muna natin yun. Actually, may pipilian dito sa pag sa pagme-member sa isang content creator. Ayan, so una may uh, kwan dito, may one fifty. Tapos meron din siyang five uh, R M. Ayan, meron din siyang fifteen R M. Meron din siyang uh, fifty. Ayan. So ayan, fifty ang pinakamataas na membership dito kay Ronnie Luke. Ayan. So ito na nga, dati nag-member ako ng fifteen ringgit. So ngayon, ang gagawin naman natin, wala tayong budget. So punta muna tayo dito sa pinakamura. Ayan. So punta muna dito tayo sa one fifty per month. Ayan. So ikakaltas na. Once nag-member na kayo sa isang content creator, ayan, every month makakaltasan kayo ng one ringgit and fifty cents. So huwag kayong magtaka bakit nakakaltan, na, nakakaltasan kayo every month ay nang dahil dito sa iyong pagme-membership sa isang content creator. Ayan, so click natin itong renew membership. Ayan, so magme-member ulit tayo. Ayan, so syempre kailangan meron na kayong account dyan. Ayan, so ang ginagamit ko is Touch and Go. Ayan, Touch and Go wallet. Ayan, so direct na makakaltas doon. Okay, so click natin tong subscribe. Ayan, so wait lang. Ayan, so welcome. It's great to have you as a member. Ayan, so means to say naka-member na ako kay Ronnie Luke. Ayan, so naka-member na tayo. So close natin ito. Ayan, so pag naka-member na kayo, makikita niyo ito. Ayan, na, balik tayo dito. Makikita niyo itong See Perks. Ayan, click natin ito. Ayan, oops, ba't ganyan siya ngayon? Ayan, so means to say naka-member na kayo. So makikita niyo naman sa chat niyo. Ayan. Try natin mag try natin mag-message sa chat box para makita natin kung naka-member na ba talaga. Ayan, wait lang natin. Ayan, so makikita nyo pag naka-member kayo, meron kayong uh, green star, di ba? Ayan, makikita nyo yan. So, ayan, pag nag-member na kayo, madali lang pag mag-member yan. Punta ka lang sa account, click mo yung join button, tapos makita mo dito, mag-sign in ka, tapos okay na yon. Ayan, so, ngayon naman, kung gusto natin mag-cancel, di ba? Kung wala na tayong pambayad.
Punta ulit tayo dito sa account natin. Kailangan naka-sign in pa rin kayo sa iyong account. Ayan, tapos puntahan natin yung account ni Ronnie Luke. Ayan. Puntahan natin yon. Tapos, yan, kumbaga ibalik, i-click natin ito. Click natin yan. Oops. Ayan. So, after that, pag okay na kayo, ayan, mali tayo. Punta tayo dito sa account. Click natin itong account. Ayan. So, ito yung isang, isa kong account. Ayan. So, ito yung nag-member kay Ronnie Luke. So, ngayon, kung ayaw nyo naman ng mag-member, kung gusto nyo i-cancel yung membership nyo sa YouTube ng isang content creator, yung pinag-memberan nyo, ayan, punta kayo dito sa Google account. So, click natin itong Google account. Ito, click natin yan. Tapos, scroll nyo lang on the side. Makikita nyo itong payments and subscription. Payments and subscription. Okay. Nabubulol tuloy ako. Ayan. Makikita nyo dito. Ayan. Ito. Nandito na ako na member. Ayan. Membership renews on July thirty. So, July thirty. Tama-tama. So, click natin ito. Kung gusto natin i-cancel ulit. Di ba? Parang loko-loko lang. Cancel ulit. Uh, gagawin ko lang itong tutorial. Parang sample lang natin ito para malaman nyo guys. Ayan. So, wait lang natin. Ayan. So, ito na. Click natin itong aking account. Ayan. So, cancel. Ayan. Click natin. Nandito sa baba. Cancel subscription. Okay. Ngayon, magtatanong naman dito. Ayan. What's making you cancel? Ayan. So, before canceling, let us know why you're leaving. Your response may be shared with the developer. Okay, so may pipilian dito is either technical issues, I found a better app, I don't use this service enough, cost-related reasons, others, and decline to answer. Okay, so ano ang pipiliin natin dito? Kumbaga, I found a better app. Ayan, so click natin yan. Tapos click natin itong continue. Okay, cancel. Okay, click natin itong cancel subscription. So, wait lang natin. Wait, wait lang natin. Kaya naman natin natin. Kaya naman natin mag-antay, di ba? Bagal ang net natin ngayon. Ayan. So, subscription will be canceled. So, ayan, na-cancel na nga siya. Nakikita nyo dito sa taas. Ayan. So, canceled. Ayan. Pero pag gusto nyo ulit i-member, ayan, pwede naman resubscribe. Ayan. Kumbaga, i-click natin ulit ito. Di ba? Na-cancel natin. Parang loko-loko lang tayo, di ba? Okay, resubscribe. Resubscribe. Click natin ito. Resubscribe.
Yan. So, kumbaga, mayroon na tayong pambayad, tapos mag-member ulit tayo. Ayan, gawin natin yan. Yan. Di balik ko naman to eh. Tutorial lang naman. Ayan. So, resubscribe. So, means to say, nag-subscribe ulit tayo or nag-member ulit tayo kay Ronnie Luke. Okay, wait lang natin. Ayan. So, updated na. Ayan. So, okay na yan. Di ba? Na-update na. Okay. So, balik tayo doon sa, balik tayo dito. Tignan natin kung meron na nga ba na okay na. Okay. Close natin to. Okay. Punta tayo kay, okay, view channel. Oops. Ba't tayo mag-view channel? Okay. Hanap tayo ng video dito na pwede natin i-click. Videos. Oops, mali pala. Video ko yan. Okay. Kumbaga, si, search natin. Search natin si Ronnie Luke para makita natin kung na-member ka ba. Ayan. So, click natin ulit itong video niya. Ayan. So, bumalik na naman tong C-Perk. So, means to say, naka-member ka na ulit. Ayan. So, naka-member ka. I-try mo ulit mag-comment kung meron ba. Ayan. Tawa lang. <laughs> Ayan. Sample lang naman natin to. Ayan. So, makikita nyo, ayan. So, kanina four minutes, ayan yung member natin, may star na dyan. Tapos, kinancel natin, binalik natin, ayan, meron ng star. So, means to say, naka-member na ako. Ayan, so C-Perks, nandyan na siya. So, yan guys, ang isang pag, uh, member at pag-cancel ng isang membership sa YouTube. Ayan, kasi alam ko meron pa sa atin ang hindi pa marunong mag-member or hindi pa marunong mag-cancel ng membership sa isang content creator. Ayan.
Yay!
So, that's it for today guys. So, sana nasundan nyo itong tutorial na ito kung paano tayo mag-member at mag-cancel ng channel membership sa YouTube. Ayan. So, sana nasundan nyo at uh, mai-apply nyo rin sa iyong uh, YouTube channel or YouTube account. At syempre, huwag kayong mag-alala kung na-cancel man yung membership nyo, pwede naman yung ibalik ulit. Ayan. So, okay lang naman ya. Syempre, kung wala tayong budget, why not, diba? At syempre, kung nagustuhan nyo itong tutorial na ito, ayan, please don't forget to share, like, comments, and subscribe, and we'll see you again on my next video. And of course, shout out to all my members as well. Yan, maraming salamat sa inyong suporta sa channel na ito at uh, God bless sa inyong lahat. Ayan, so sana magpatuloy pa rin ang ating membership sa aking YouTube channel, and maraming salamat. And uh, yeah, see you again next time, and God bless to all. Keep safe and bye for now.